Yun na, malapit na. Seconds pa lang yan. So, sakit sa ulo to mamaya. Hintayin nyo after 1 hour, kulay iced tea na yan. Tapos ganito pa yung filter. Sand filter pa. Naku, away talaga to mamaya. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi palitan yan. Kasi orange pa. Nako. So, kailangan natin i-request. Kaya yan talagang iwasan pagka deep well. Wag kang maglalagay ng muriatic. Oh, tingnan niyo, bumaba agad yung kalawang. Oh, ayan, tingnan mo, nasa flooring agad yung iba. Pero kung may muriatic kasi yan, lalabanan ng muriatic. Ang problema natin dito, mamaya, kulay iced tea yan. Ito talaga ang problema natin, yung filter, pag ganyan mga deep well. So, siyempre, sasabihin natin mamaya, palitan. Kasi hindi naman tumatanggap si Papa Dons ng sand filter, masakit sa bangs. So, ayan ang mga kamandirigma. After 30 minutes, iced tea na. So, waiting natin na palitan ng filter, siyempre. So, ayan yung nawasan, guys. Hindi siya nag-reaction. So, yan ang pinagkaiba ng nawasa sa deep well, oh. Tingnan yung deep well. Uling na. Alright, brand new. EC60 filter.
Matibay din sa no?
Ayun, mga standard yan.
Ha?
Yan yung mga lagi kong nire-recommenda sa ating mga masugid na ano. So, ayan. Bagong bago. Virgin na virgin. So, ayan nating hatak mamaya, oh.
Hi guys, si Papa Dons nyo. Nagpa-plumbing. Install ng filter. Ayan. Pogi talaga. Kahit pawis na pawis na.
Kulang pala yung elbow ko.
Ha? Ito, putulin mo. <laughs> Ito, elbow. <laughs> Kuha ka dun, oh. <laughs> Di. Kuha ka. Kulang daw ang elbow ni Papa Dons. Namumroblema siya. Sana maaga tayong matapos. Kung hindi, thank you Lord pa rin dahil ito ay blessings. Yan. Inilagay na tubo to ang nipis daw, manipis. Tinipid.
Pang 4. Pang 4.
Tinipid ng unang gumawa.
Saan natin? Extension.
Tinipid. Oh. <laughs> Ayan ba, sobrang kahirapan ni Sir Papa Dons nyo nang mga ina po ng damo ang kanyang sapatos. <laughs> Anong sabi ng sapatos mo? Please subscribe. <laughs> Seryoso ang ating Papa Dons para sa kanyang pamilya. Kanyang hahamakin lahat. Kahit pawisan pa ang kanyang. And ano yan, di? Blower?
Pero tanggal yung laman.
Laman na. Ano yung laman?
Ayun, yung palaman na yan, oh.
Ah, susunugin mo?
Para matanggal ka.
Ah, nakakapit siya kasi. Ah, okay.
Isang video lang to, hindi ko puputol-putulin para hindi ka mahirapan mag-edit.
Haba niya.
At least, ikaw nang bahala mag ano, putol-putol. Kasi ginawa ko yun sa CapCut eh. Isang mahabang video lang. Mas madali eh. Yung putol-putol kasi nakakaano. Ayan na po, may tatanggalin po siya, guys. Tingnan natin kung legit ba. Legit ba yun? Yung ganon na matatanggal pag blinower. Ginamitan pa ng plies. Ayan po. Ay, legit nga. Ang galing. Legit talaga si Sir Papa Dons. Kaya pag may mga kailangan kayong gawin, may kailangan kayong ipagawang swimming pool o filter, PAPADONS Vlogs lang yan. Subscribe na kayo, i-message nyo. Hindi yan scammer, hindi yan titipirin ang inyong ibabayad. Legit poolman with the ano ba? Teeth gap. <laughs> Smile nga. <laughs> Visit ka. 5 minutes na. <laughs> Magrereklamo na si CapCut nito kapag
Wala pa tayo sa CapCut?
Ha? Hindi. Kapag inedit mo sa CapCut na isang mahabang video na maghang. <laughs> Hindi naman, mataas naman ano ng cellphone, no? Yan. Diba? Lalagyan niya na po ng pandikit. Yan. Ganyan pala yan. Di ba pwedeng glue gun? <laughs> Pogi ng ating ano, plumber. Finish.
Gigil na gigil, oh. <laughs> Buwang ka. Kasama dun sa video.
Hindi siya swak sa mga kailangan natin. Problem talaga ito.
Ayan na po. Nagawa, nagawa na ng paraan.
Gawa na lang natin ng paraan to Para maayos lang.
Ang kulang niyang elbow, nagawa niya na ng paraan. Paano gigil? <laughs> Mukhang ka talaga. Aalisin mo yan?
Ha?
Aalisin mo?
Tanggalin mo. Oh, wait lang. Ayan, straight.
<laughs> Mabilisan. Kailangan bilisan ni Papa Dons. Go, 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 go. <laughs> Go. Tigas pa. <laughs>
Gigil sa mga nito. Ha?
Ala, huwag yun na yupi. <laughs> Kaya bang sunugin niya ng balat, di? Pag ginanyan yung balat, kaya?
Ano?
Yung balat mo, pag ginanyan, kaya sunugin? Talaga.
Mukha na ito itong, hindi na ito ang swimming pool, mukha na itong daan na naman CR.
<laughs>
Para lang yan sa mga emergency. So, no good yan, no good.
Uulitin pa yan guys, uulitin pa kasi ang daming kulang. Ang purpose lang niyan is para ma-vacuum ang duming yun.
Vacuum
Pero ito uulitin pa to ni Papa Dons. Kasi hindi maganda.
Pangit.
Papalitan niya lahat ng tubo yan. Kasi yung tubo na ginamit nung naunang gumawa, ayan. Manipis. Lagyan na ng, ano nilagay mo?
Decalite.
Decalite. Ang purpose pala ng Decalite di para... Uy, uy, nakaangat pa. Ang purpose pala ng Decalite di para hindi kumapit yung lumot sa filter, no? Mabilis siyang sprayan. Oo, yung ginawa mo dyan, maano. Ay, ayaw bumaba. Ganun talaga yun, tutunog. Kala ko nabasag.
Alright, testing natin ating kalokohan.
<laughs>
Ang cute ng pump. Parang pang-asar lang. Pang-asar lang kung pump sila.
Siyempre, lagi natin dagdagan ng tubig.
Na. Susubukan na ang maluluwag na tubo. Dahil hindi magkakasukat. Kulang rin ang elbow. Subukan natin kung may tagas ang tubo. Ako nga pala ang kanyang asawa. Tamang pa-cute lang. Okay, <laughs> let's go. Tapos biglang bumomba. <laughs> Biglang nagkaroon ng ano, you know. Ay, oh my God, natatakot ako. <laughs> Baka biglang may fountain. <laughs> Ay, ang bongga. <laughs> Yes, success. Pero kailangan niya pa rin ulitin yan. Na. Guys.
Mga sira pang gamit. Ay, naku, masakit sa ulo.
May problema pa ang ating magbabacuum na si Papa Dons. Dito tayo guys, baka mahulog tayo. <laughs> Okay. Saan ba maganda? Abot ba dito yung tubig? Hindi. Ano yung settings mo nito? 180 PHP ba yan? O 70 kahit ano? Basta pag ganito. Oh, hindi na bumalik. Ha? Kanina ba hindi mo diniretso? Loko ka pala eh. Hindi pala bumalik.
Wait lang. Wait lang. Tipirin mo yung dumi. Maliwanag kasi pag dun, ah. Yan, dito kita. Labo ng tubig.
Ang dami na nagbiak, oh.
Hmm?
Ang dami na nagbiak.
Biak lang.
Ito yung hose vacuum. Yung humila mo ng vacuum.
Ang daming biak ng...
Yung hose vacuum.
Ha?
Yung hose.
Ah. Ang daming ano no, tren-tren put-put. Saan galing yan? Ia-ano na natin to sa Google. Kasi malikot eh.
Sumak. Harap mo sa akin. Harap mo.
Wag.
Please.
Satisfying kasi yung pagtanggal ng dumi.
Sumakit ang ulo ko.
<laughs>
Lagyan natin yung filter.